Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at ito nga ay sumapit na ang araw na pinakahihintay nitong si Doc Carlos Benitez at ni Miss Lynette Santos, ang araw ng kanilang kasal. At dito naman ay tumitimo at bumabalik nga sa isipan at alaala nito nga si Miss Lynette Santos ang sinabi sa kanya ni Doc RJ na kung talagang mahal mo pa ako ay magkita tayo na kung saan tayo na-trap doon sa flower shop noong nagkaroon ng earthquake. Hihintayin kita sa araw ng kasal mo, Miss Lynette. At kung hindi ka man dumating sa araw na yon ay tatanggapin ko na lamang na ikaw ay para na nga kay RJ at hindi ko na guguluhin ang iyong buhay. At dito nga ay tumatak ito sa alaala nito nga si Miss Lynette Santos yung araw ng kanilang kasal, ang pagkikita nila nitong si Doc RJ. Ano kaya ang mangyari, guys? Dumating kaya si Miss Lynette Santos doon sa may tagpuan na kung saan nga ay naghihintay si Doc RJ sa araw ng kanilang kasal? At dito naman ay nakahanda na ang lahat, nakabihis na at andoon na ang lahat sa simbahan na kung saan nga gaganapin ang kasal nitong si Miss Lynette Santos. At naguguluhan na ang lahat, dapat sana ay nakarating na itong si Miss Lynette Santos, ngunit wala pa rin siya. Ano kaya ang gagawin ni Miss Lynette Santos? Sino kaya ang kanyang uunahing pupuntahan? Si Doc RJ or itong kanyang magiging bagong asawa na ito ngang si Doc Carlos Benitez? Sino kaya sa kanilang dalawa ang magtatagumpay? At dito pa nga ay inasar pa nga nito nga si Michael, si Doc Carlos, at sabi niya nga dito, "Doc, baka naman nagbago na ang isipan nitong si Miss Lynette Santos." At dito ay nagulat nga ito nga si Doc Carlos at narinig din ito ni Dr. Annalyn Santos, siya rin ay nagulat. At lahat ng tao doon nga sa simbahan na kung saan gaganapin ang kanilang kasal ay naguguluhan na rin dahil bakit wala pang Miss Lynette Santos ang dumarating. At dito naman ay tinawagan nitong si Doc RJ ito nga ang kanyang best friend na si Doc Ray Meneses, at sabi niya nga dito, "Nandito ako sa flower shop na kung saan nga Kami noon nagkita ni Miss Lynette Santos at kung saan kami natrap noong nagkaroon nga ng earthquake dito. At dito ko siya hahantayin at kung talagang mahal nga ako ni Lynette ay darating siya ngayong araw na ito dahil ito nga ang kanyang sinabi na hihintayin siya ngayong araw. At habang minimake up pa naman ito nga si Miss Lynette Santos, ay yun ang tumatakbo sa kanyang isipan, ang mga salita na binitawan sa kanya ni Doc RJ. At kaya nga dito, pinalabas niya muna ang kanyang makeup artist dahil magulo ang kanyang isip, hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Kung kaya't siguro pupuntahan niya si Doc RJ dahil ito ang tunay na tinitibok at nilalaman ng kanyang puso. Walang iba kung hindi si Doc RJ. Si Doc RJ kaya ang magtagumpay sa puso ni Miss Lynette Santos dahil ngayong araw ng kanilang kasal ay ngayon pa naging magulo ang kanyang isipan. Kung kaya't ito po ang ating pakaabangan ngayong araw dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay talagang napaka-excitement ng bawat kaganapan, talagang kahindig-hindig at kapanapanabik ang bawat eksena. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!